One, two, three, come on!
Come on, come on.
Ito naman po ngayon ang aming lulutuin. Ayan. Miswa with patola. Ayan ang ating tipid sangkap. Patola na binalatan na. Tapos, ayan. Tipid po talaga. Kaya chicharon po yung sahog. Chicharon, dalawa. Dalawang miswa, paminta, bawang at sibuyas. Yan po ang ating sangkap. At saka, syempre, automatic may asin. May asin, may mantika. So, ayan na po. Lulutuin na po natin to. Tara, samahan niyo ako.
Okay na okay po ito para sa mga kids. May sabaw.
Wow, sarap, Papa, ah.
Tinimpla mo na?
Papa, pwede na kumain. Luto na po, luto na. Ayan na po, luto na po siya. Charan. Sarap-sarap. Sarap-sarap sabaw. Masarap talaga, lalo na sa ganitong panahon, malamig, kaya the best ang sabaw.